Alamin yung mga mabebentang item namin dito sa tindahan. Good afternoon mga B, mga kapwa ko kasari, kumusta, kumusta muli? Ako na naman si Mama Ethz na nagbabalik upang makipagchikahan sa inyo. So for today's video, ating nang alamin kung ano yung mga paninda na talaga naman binabalik-balikan dito sa aming tindahan, kaya ako'y di pwedeng mawalan. So meron ako ritong one box worth of one thousand four hundred forty-five pesos na kung saan ito yung ating i-haul for today's video. So, ito yung mga items na talaga namang fast moving at binabalik-balikan sa ating tindahan. So, first is meron akong nabiling, uh, sticker pad. Ang laman nito ay, uh, twenty pieces. Ang puhunan is one hundred fifteen. So, dalawang pad yung kinuha ko. Merong pambabae at panlalaki. So, ang bentahan sa tindahan ng sticker na to is eight pesos per piece. Then, meron ako ding sponge nakuha. Ang benta ko to sa tindahan ng sponge is twenty pesos. Then, next item, itong si chocolate spoon. Uh, ang puhunan nito is one ten. So, may lamang fifty, thirty pieces. Uh, magiging one fifty kapag binenta natin ng lima-lima. Then, of course, ang ating, uh, chocolate stone, uh, five pesos yung bentahan natin. Then, next one, meron ako dito nakuhang porcelas. So, ang porcelas natin, binabenta natin ng twelve pesos bawat isa. Kasi nga, ninety pesos yung puhunan. Uh, kumuha ko ng mga ganito kasi nga, uh, harap kami ng school at talaga namang ito yung mga items na binabalik-balikan dito sa aming tindahan. Then next, meron akong lollipop. Uh, five pesos yung bentahan ko. Then, of course, hindi mawawala yung bestseller na si Sisi. five pesos yung bentahan. Then, of course, meron din tayong salonpas, ten pesos bawat pair yung pambenta natin. Then, next item, meron tayong katul. Si katul na yan, ang dalawang piraso nakuha ko, twenty pesos yung puhunan. Binebenta ko dito ng thirty pesos. Then, next, meron din akong nakuhang notebook. Notebook na, na natahi na siya. So, twenty-five pesos yung bentahan ko. Then, next item, meron akong bago. Itong chocolate stick. five pesos yung bentahan. one fifty yung puhunan, thirty pieces ang laman. Then, of course, ang ating bestseller na si Snappy. Meron ako. Ang puhunan ni Snappy, guys, is fifty-five pesos. Tatlong box yung nakuha ko. So, one, two, three boxes ng Snappy Jelly. So, fifty-five yung puhunan ni Snappy. Uh, meron siyang lamang ten pieces. Binebenta ko siya sa tindahan ng ten pesos. So, ito guys, yung, yung mga items na talaga namang binabalik-balikan dito sa aming tindahan. So, for today, nakakuha ako ng one thousand four hundred forty-five pesos na worth ng mga candies and toy pads. So, sa mga kasari ko dyan, magtinda na rin kayo!